Hello, mga kaibigan. So, anong ginagawa ninyo? Eh, interesante. Tara na, mga kaibigan. Kailangan natin gumawa ng mga cake. Simulan na natin. Oo. Meron kayong 3 minuto at nagsimula na ang oras.
Sige, kailangan nating magmadali. Gumawa tayo ng cool na cake. Inaangat na natin ito ngayon.
Gamit ang spatula, umiikot, umiikot. Wow! Well, tapos na rin ako sa pag-level. Ngayon, kailangan ko ng kutsilyo at maghiwa dito. Maglagay tayo ng maliwanag na pink na cream dyan. Perpekto! Ngayon, gumawa ng mga ngipin. Maganda, magdagdag tayo ng dila at handa na.
Wow! Sige, magdagdag tayo ng masarap na cream din.
Tingnan mo ang pagtulo niyan. Napakaganda!
Ano? Hindi iyon sapat para sa akin. Dapat mas maganda ang cake ko. Magdagdag pa tayo ng dekorasyon sa ibaba at sa itaas. Ilang mga berries pa? Perpekto. Wow.
Malaking bagay! Magdadagdag din tayo ng berries. Ganyan lang. Mukhang perpekto.
Ngayon, magsusuot tayo ng guwantes at magpipinta tayo ng mga cookies.
Oh, oo. Magkakaroon ako ng pinakamalupit na cake. Tingnan mo ang mga mukha na nakuha ko dito.
Hindi ba ito astig? Talagang kamangha-mangha.
Ang cake ko ay cool din. Well, handa na ang lahat. Subukan mo. Wow. Gupitin natin ang unang cake. Interesante. Mukhang napaka-appetizing. At ang hiwa. Napakasarap. Gusto ko ito. Napakakinis. Panahon na para tikman ang pangalawang cake. Ganyan lang. Astig! Napaka-interesante. Tingnan mo yung mga cookies sa gilid. Oh, nagustuhan ko ito. Ano po yung dahil complaints ko yung paman, right? Narito ang strawberry, sila ay blackberry, at pareho silang napakasarap. Kailangan kong magdesisyon. Oh, tikman ko rin ito. Napagpasyahan na. Narito ang nanalo.
Huh? Wow! Tagumpay! Yay! Ano yon? Oh, tama, mga kaibigan, Halloween na ang tema.
Oh, ang oras. Sige, kakailanganin natin ng maraming tsokolate ngayon.
At isang hairdryer para tunawin ito. Mas magiging mabilis ito.
Perfecto. Ngayon, haluin natin lahat at ayan na, ilalagay natin ito sa ibabaw ng ating cake. Oh, maraming tsokolate. At ngayon, ang masarap na marshmallow. Huwag kalimutan ang hairdryer dahil ngayon kailangan ko ring tunawin ang ilang marshmallow. Tingnan mo ang creamy na marshmallow. Sige, ngayon gagawa ako ng perpektong web para sa aking cake.
Ayos lang yan. Akin naman ang pagkakataon na gumawa ng web. Pero gagamit ako ng cream. Ganyan lang. Pero sa round na ito, tatalunin ko si Danny. Perpekto. Ngayon, kukuha ako ng puting tsokolate. Hihiwain ito sa mga piraso.
Danny, pwede bang hiramin ang hairdryer mo?
Oh, sige, heto na.
Salamat! Tunawin natin ang puting tsokolate. Ngayon, gumawa tayo ng maliliit na patak sa cake. Pero una, ilagay ito sa parchment paper para matuyo. Susunod, gagawa tayo ng mga strawberry sa tsokolate at ilalagay ito sa ibabaw ng mga patak na ito. At ang huling bahagi ay iguhit ang mga nguso.
Nakakatakot ba? Tingnan mo ang mga maliit na multong strawberry na ito. Handa na.
Well, mabuti na lang at ginawa mo yon. Gusto ko ang dekorasyon mo, pero gagawin ko itong mas maganda. Tingnan mo ito. Kukuha ako ng ilang Oreo at ilalagay sa stick. Super. Ah, pwede bang kunin ko ang tsokolate mo?
Oh, sige.
Salamat! Ngayon, isawsaw natin ang cookie na to sa tsokolate at gumawa rin ng nguso. Oh, tingnan mo yan. Mukhang kahanga-hanga. Handa na.
Well, gagawa rin ako ng dekorasyon gamit ang cream na hugis kalabasa. At syempre, kakailanganin ko rin ng marshmallows.
Pagkatapos ay ilulubog ko sila sa berdeng tsokolate at magdodrawing pa ng ilang ulo ni Frankenstein. Tingnan mo yan.
Handa na ang mga zombie ko. Ilagay natin sila sa ibaba, sa mga gilid.
Well, magdadagdag din ako ng ilang kalabasa. At handa na ang aking cake.
Akin ay handa na rin. Bon appetit!
Oh, ba, nalampasan niyo ang sarili niyo, mga kaibigan. Subukan ko muna ito. Oreo cookies. Hindi masama. Ngayon, maghiwa tayo ng piraso. Ang hiwa ay perpekto. Ang lasa ng cake ay mas maganda pa. Masarap to. Ngayon, lumipat tayo sa pangalawang cake. Oh, mga multong strawberry ba ito? Masarap. Subukan natin sila. Salad sa makamalikhang. Ngayon, subukan natin ang mismong cake. Oh, halika sa akin, aking munting matamis na sanggol. Oh, napakakinis. Napakasarap at mukhang perpekto. At ano ang mga ito? Oh, maliliit na zombie! Ang cute! Marshmallow at tsokolate. Hindi inaasahan. At ang nanalo ay si Liv sa pagkakataong ito.
Hurra! Sa wakas, nanalo ako!
Nakakatawa ito.
Chef, ano ang ginagawa mo? Magagabihan sa round net sigustan by emotions.
Well, tumatakbo na ang oras at magsisimula na ako. Una, kukuha tayo ng banana cream.
At ibuhos ito sa ibabaw ng cake.
Sige, kukuha ako ng grape cream. Tingnan mo yan. Ang liwanag ng kulay. Magiging masarap at maganda ito. Well, Danny, ngayon naman ay ako ang magdodrawing ng emoji. Gawin natin ang balangkas, ang ngiti, mga mata, at... Teka, bakit hindi lumalabas ang cream? Ay, nako! Ngayon, nasa mukha ko na lahat.
Nakakatawa yon! Oh, tingnan mo ang emoji na yon! Ilagay ko ito dito at ngayon kailangan kong umiyak. Narito ang isa pa. Ilalagay natin ito diyan. At ngayon, kailangan ko ng galit na isa.
Well, may naisip pa akong iba, Danny.
Teka! Bakit ang baho? Well, salamat, Liv. Hindi ko kailangan ng emoji na sumusuka.
Pero ilalagay ko pa rin ito. Sige, kailangan kong tapusin ang aking cake. Heto na ang dila, handa na, at tapos na rin ang oras.
Tingnan mo ang aming mga cake. Bon appetit.
Heto na.
Oh, sandali ah. Handa na ang mga cake mo. Sige, simulan na natin ang pagtikim. Hayaan mo akong maghiwa ng piraso ng masarap na maliwanag na dilaw na emoji na ito. Hindi masama. At paano naman itong puno ng iba't ibang uri ng mga emoji? Ay, Chris ba? Right, bro. Hoja baso ay kay Drake, bro. Hayaan mo akong hiwain din ito. Oh, perpektong hiwa. Subukan ko nga. Gusto ko rin ito. Oh, oo. Sa round na ito, tabla tayo.
Wow, Danny, tayo ang mga nanalo!
Astig. Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!